At ang malupet, TODO DATA three hundred na valid for thirty days. Madalas ka bang makakita sa Facebook ng ganito? Ang TODO DATA twenty, valid for two days. Meron ding TODO DATA fifty, valid for five days. Sunod, ang TODO DATA seventy, valid for seven days. Ang TODO DATA one fifty, valid for fifteen days. At ang malupet, TODO DATA three hundred, na valid for thirty days. Madami na sa mga subscriber ko ang nagtatanong about dito. Pero, pagkatapos kong makausap ang isang D S C M support agent, nakumpirma ko na wala po talagang mga ganitong promo si Dito. Ang mga nabanggit na promo ay marketing technique o diskarte lamang ng mga nagbebenta ng TODO DATA ten para mas lumaki ang benta at kumita sila. Pero one hundred percent po na legit ito. Make sure lamang na sa trusted retailer ka bibili ng TODO Data. For example, gusto mo ng TODO DATA three hundred na promo which is good for thirty days with three hundred G B na data. Ang gagawin lamang po ng retailer is loloadan ka niya ng TODO DATA ten, araw-araw sa loob ng thirty days. At take note, advance payment po ito. Meaning, magbabayad ka na sa retailer ng three hundred sixty pesos in advance para loadan ka niya ng TODO Data every day. Kaya make sure na kung bibili ng mga ganitong promo, eh sa trusted retailer po para iwas scam. Pero kung gusto mo magkaroon ng sariling TODO DATA ten sa Dito SIM card mo, panoorin mo lang ang tutorial na ito kung paano. Salamat po sa panonood. Do not forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.